Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Marco.
Recorded by Xthunder Gaming.
Oh, hain man sila. Abi na kong magkita tas mga barkada din he.
Alaysa,
<laughs> Naunsa ka, uy, Marco. Gipaningot man kog maayo diha.
Gikulbaan ko.
Ha? Nganong kulbaan man ka?
I love you.
Oh.
Oh. Nganong wa na magkamutingog. Naguba mo ko ng naong nimo. Sorry ha, Alaysa.
Kaya sa nimo, eh.
Ha?
Dugay na ko nagpaabot nga mutug-an ka na ako.
Sato pa.
Love sa tika, Marco.
Yes!
Aw, maayo kay nakasulti na gyud ka ni Aray sa imong feelings para niya bay.
Ubay, og wa ko magdaho nga hasta sa desya. In love siya nako.
Ay, kaya mo kayo magdahom god. Kami, ibawal man mi.
Mo ba di?
Uy, yan saman. Ang forever gina bay. Saman, siya na gyud.
Ubay, siya na gyud.
Marco.
Alaysa, ayaw lang.
Ha? Ngano man?
Basin og makakita sila sa mama. Konserbatiro ba kina sila?
<laughs> Unsaon man nila pagkakita nato nga di aman tasud sa kwarto?
Basta, may lang magamping lang kita.
Agoy, mahadlok di gihapon ka ng butanga bay.
Oh, okay raman ko basta kiss lang. Niya, nabiya mis kwarto. Ah, asam din na padong. Dugay lagi mahitabo na mo.
Mo ba, madagko naman mo eh. Kay bawal mo siya buhat.
Bisan na, di lang kugnahan.
Oh, eh Marco.
Tana?
Mo na isulob nimo? Shorts, unya, sleeveless nga top.
Oh. Ngano di ay? Eh, sa bar man sa tapadong. Di man ta manimba.
Pag-ilis.
Ha?
Pag-ilis, kay di ko ganahan, ana. Unsa niya ikasulti sa mga tao nang imong gisulob?
Ngano maguna-una magkag-unsa ikasulti sa mga tao.
Basta kay pag-ilis lang.
Bahala ka. Dili ko.
Alaysa.
Shut everyone!
<laughs> Flavored beer lang ako.
Flavored good town. Kani mo imna oh. Kani oh.
Love, wa ko maanad og inom.
So, mag-anad na kakaron. Dali na.
Nak, nakakita ko sa inyong picture sa bar. Ngano ni sugot man ka? Nga mao to'y isulob ni Eliza.
Mas komportable mo kuno siya adto, ma.
Nak, dili man sa ingon nga nang hilabot ko ha. Pero, murag may pagka-liberated ng bata. Wa ko makauyon niya.
Ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nag-uno na pud og pangagda og laag si Eliza sa mga barkada din si Jesse. Eh, ako na sa badlongon, be.
Unsa? Dili na ka mosugot nga magsige kog laag?
Oo, oh, na pagsigig inom. Di ka disente nga pagkababaya na tanawon. Unsa na lang
Naguna-una na sa kagunsay kasulti sa mga tao, mao ba? Ah. Abi nimo, Marco, wa na gyud ko makasabot nimo. Ingon ani na kusukad nga nagkaila ta. Nanguyab gani ka nako, di ba? Buot pasabot, dawat ko nimo. Dili kay usbon ko nimo.
Kuan man gud.
Unsa naman sad?
Ani na lang, be. Kung wa ka makauyon sa akong gipanulob ug sa akong binuhatan, mas maayo pag magbuwag na lang ta.
Alisa.
Unsa man taon ka eh?
Di man ako mayo sayop. Concerned ako niya.
Concern ka niya or concern ka kung unsay ikasulti sa imong mama?
Bay,
Oh, sakto ka. Nga hilig og pasiksi si Eliza. Hilig og laag og inom. Pero importante, wa siyang binuang sa iyong relasyon.
Bay.
Nakat-on ka na gyud og inom-inom tungod atong babayhana.
Ma,
Nahibaw ko nga love nimo siya, pero mawa ra na. Ah, na ako'y ipaila-ila nimo nga babae ha, nga bagay kaayo nimo.
Isa man.
Ako si Irene.
Ah, Marco sa de.
Pag-ila-ila una mo diha ha, kay mag-andam ko og snacks ninyo.
Muinom ba ka, Irene?
Ay, kuan dili. Sa man na sa Ginoo.
Okay.
Ay, basta naman.
Boring man.
Ah, oh, na imong gipakita, di ba?
Bay.
Ay, tubay na na. Asin na yung magkasilabot mo na niya.
Ha? Manguyab ka nako.
Oh, kana kon way masuko.
<laughs> Waoy, single ka ako no. Ah, sige. Gisugot na tika.
Thank you.
Dugay pa tong mo pauli si mama nimo no?
Oh, parte mo to ilang tambungan.
Sa ato pa. Taas di ta og oras din he.
Irene, sa man?
Shh, pasagdi lang ko.
Marco,
Ay, ayaw ba?
Ayaw. Ayaw kog pugni ba?
Ayaw lagi.
Ano manukbod man ka?
Di pa ko andam.
Ha? <laughs> Sa ato pa? Virgin pa ka, Mark?
Oh.
Don't worry. Ako'y bahala nimo.
Ayaw na. Pauli na lang.
Unsa?
Mas main lang ni. Wa manawag si Irene ako og pila kadlaw. Bahalag magluod siya eh. Peaceful lang akong kinabuhi.
Nak, wa na lagi ko makakita ni Irene nga mo ani.
Busy siguro, ma.
Ah, mao ba? Ayaw huwata ha nga mo anhi si anak. Ikaw pod mo ay muadto niya.
Ha?
Nagunsa man ka dinhi?
Ah, gusto lang ko magsuri ba sa nitabo.
Sos. Ano naguna-una, Marco? Usa pa, nanam ko'y laing uyab. Boring kay ka, oy.
Oh, unsa?
<laughs> Mirisi mo.
Nakarealize na bitaw ko ba eh? Bisan og ingon ato si Eliza, pero wa siya magpakaron ingnon. Dili parehas ni Irene nga butan kunuhay pero naday gitago.
Ya. Sa may plano nimo?
Mangay ko pasaylo ni Eliza. Kay hangtod karon siya gihapon nga ako.
Ano ba yan eh? Huwahin na ka. Ah, padung sila din eh, oh. Ah, kita ka?
Ha?
Hi, guys! Ila-ila mo ni George. Ah, love, mga barkada na ako. Si Marco o si Julius.
Oh.
Nagunsa man ka dinhi sa gawas?
Oh, pahangin lang.
Alaysa, mangutana lang ko. Love gini mo si George?
<laughs> Wow! Straightforward kaayo da. <laughs> Dili pa ko makaingon nga love na kay bago pa man mi nagkaila. Pero kay baw kag unsay ganahan ako niya? Gipanguyaban ko niya kay dawat ko niya bisag unsa o kinsa ko. Og wa say paki sa ikasulti sa laing tao. Ang importante niya, kung asa ko malipayon, malipay na lang pud siya.
Alaysa.
Buhay ko ay sa'yo. Tunay ang pagtingin.
Wa na lang gyud ko mokontra kay sakto masagid siya. Usahay kita mga lalaki, kusog kayo ta mokontrol sa atong mga uyab para mausab sila. Nalimot ta nga ang pagkasila mao'y atong nagustuhan sa sinugdanan pa lang. Ug mo na'y dako kay na kong pagmahay. Dinhi lang ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Marco nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kay pangayo, awit kadakuluhan "Kung Sakali." Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio.